Eh. Din yung habog. Okay. <laughs> Sapul guys sa ulo dyan. Yan na! Yan na! Yan na! Naglipara na! Yung araw guys, nang huli at nagluto nga pala guys kami dito sa ating munting palaisdaan itong sinigang na bangus. Syempre guys, nag-food trip na rin kami dito. So what's up mga kanapadaan lang. So for today's video nga guys ay pupunta tayo doon sa munti nating palaisdaan at babawasan natin yung mga alaga nating bangus. Lalambatin nga pala guys natin yung mga alaga nating bangus kasi medyo nalulugi na kami sa pakain ni Dugong. Kaya nga ito guys, nagpatulong kami dito sa mga tropa namin para makahuli kami na mas madali. Syempre agad namang sumama itong mga supportive nating mga tropa at ito na nga guys, nakasakay na kami dito kay Mimo at nagbabiyahe na kami papunta doon sa munti, munti nating palaisdaan. Medyo makulimlim nga pala guys ang panahon ngayon at medyo malamig rin. Ito nga pala guys yung palaisdaan natin at ito pinapakain ko guys muna itong mga bangus natin. Kaya nga pala guys natin babawasan itong mga bangus natin eh medyo marami talaga sila at medyo nalulugi kami sa pakain ni Dugong. Medyo bumagal kasi guys itong paglaki nitong mga bangus natin gawa ng mga nilagay natin guys na hipong banami. Syempre guys maliit lang naman itong palaisdaan natin kaya medyo lumabo talaga yung tubig at hindi nakakakain ng maayos itong mga alaga nating bangus gawa ng hipong banami natin. Kaya nga eto guys, dali-dali namin kinuha dito yung lambat pero huwag kayong mag-alala guys, ito nga pala lambat na gagamitin natin. May sukat lang itong mata nito at yung malalaki lang yung mahuhuli natin dito at hindi dito mahuhuli yung mga maliliit. Ito nga pala guys, sukat ng lambat na gagamitin natin ay sais kung tawagin dito sa lugar namin. Kunti nga lang pala guys ng lambat yung ilalagay natin dito sa may loob ng palaisdaan kasi guys baka medyo maparami yung mga mahuli natin. Papunta din eh, pabalik na din eh, dog. Yan, Carlo, dyan. Ayan na guys, nagkatalo na lang, kita nyo. Yan na. Pasok naman guys dito, lusot naman dito yung maliliit. Yung malalaki lang ang mahuhuli natin dito. Iikot lang, Carlo, huwag mo muna iangat. Yan. Yan na, dikit-dikit na yan. Ang gagaling. Din yung habog. Okay. <laughs> Sapul guys sa ulo dyan. Yan na! Yan na! Yan na, naglipara na.
Sa kamatan bigil yan, baka makataka.
Ayun na guys, nagawala na sila. Eh. Papunta dun, dami dun sa dulo.
Bumigil.
Eh, padiretso dun. Diyan o.
Sige, Migil.
Padiretso dun kay Dugong.
Laki na rin ko.
Lalaki dyan, Chong, dun. Yeah! Okay na. Hey!
Tapos nga guys naming itaan itong lambat at nakahuli na rin kami dito ng mga bangus na medyo marami at yung mga malalaki agad na rin namin itong kukunin at lulutuin namin. Kaya nga guys kung makikita nyo sa part na to, ayan no, sobrang saya na naman ni Dugong kasi magpo-food trip na naman kami. Ready ready na naman kami para kumain. Pagkalagay nga guys ng lambat dito sa may gilid ay agad na rin namin inalis yung mga nahuli dito at buti na lang guys yung mga malalaki lang talaga yung nahuli natin dito at napakataba rin nga pala guys ng mga bangus na to. At ito nga guys, so ikikiss pa ni Dugong yung isa. Oh, grabe, sobrang solid naman yan. <laughs> Grabe guys, first kiss ni Dugong ngayon twenty twenty-four, kaya sobrang saya niya. Ito na nga pala guys yung mga nahuli nating bangos at lilinisan lang natin yan. Kaya dali-dali kami ni Dugong pumunta dito sa may gilid ng dagat at dito na rin namin aalsa ng bituka at kalistis itong mga isdang to. Hatiin nga lang pala guys natin sa dalawa itong mga isdang bangos na nahuli natin. Grabe guys, napaka-fresh naman itong uulamin natin. So yun guys, after natin huli ng pang-ulam, ay nagsaing na rin tayo dito sa napakaganda naming kaldero. Wala kayong mabibili sa Shopee dyan. Limited edition! Napadaan lang ang meron. Kita nyo naman, oh.
Free delivery.
Sobrang kintab.
Black Adele.
Kita nyo, sobrang sarap dyan magsaing. Dala mo, takam na takam yung mga tropa natin. <laughs> Ay, aray!
Lagay mo.
Matapos nga namin guys yung katatawanan na yun, eh eto na nga guys, nag-get na rin guys ako dito ng sibuyas, bawang, itong kamatis na ilalagay natin at yung iba pang mga rekado. At eto na rin nga pala guys yung mga ginayat nating bangus, oh, medyo marami yan guys, kaya yung iba dyan ay piprituhin natin. May talbos rin nga pala guys kami ng kamoting ilalagay dito. At nung nakapagpainit na nga guys kami ng tubig, eh agad ko na rin nilagay dyan yung sibuyas at bawang habang kinukulit ako ni Dugong dito sa may gilid. Nilagyan ko na rin nga pala guys yan ng dalawang pirasong sili, tapos sunod ko na rin inilagay itong mga fresh na bangus natin. Grabe guys, so kitang kita nyo naman na talaga namang sariwang sariwa yan. Napakasarap wari guys sumigop nitong sabaw na to mamaya pag naluto. Ayan, ilalagay na rin nga pala guys natin dyan yung mga kamatis, tapos itong mga talbos ng kamote. At syempre guys, para medyo maasim itong sabaw natin na talagang lumalaban at para maging sakto sa bahaw nating dala, nilagyan na rin natin ng sinigang sa sampalok. Tapos yung mga buntot guys ng bangos ay pinrito lang natin. Matapos nga lang guys namin i-prepare lahat ng mga pupudtripin namin magtotropa, eh, eto na nga pala guys, nilagay na namin dito sa tuyong dahon ng saging. So yun guys, syempre pagkatapos natin i-prepare yung pagkain, magdadasal muna tayo at magpapasalamat kay Lord. Kika tayo lahat guys. Amen. So guys, tara! Kain tayo dito sa munti nating palaisdaan.
Kain tayo! Stop! Stop, stop! Bye-bye, kanin!
Sabawan na natin.
Ah!
Kahit medyo... Yun. Guys, tingnan nyo.
Tanga na, hindi mo lagay mo.
Kahit medyo alanganin pala sukat ng ating bangus, grabe, sobrang taba niya, no. Kitang-kita niya. Mmm.
Mm.
Sarap.
Kain tayo guys. Talbos ng kamote, itong pinakamasarap eh. Ano? Talbos. Oh! Kain oh! Tayo. Kamatis. Nagpasama tayo sa mga tropa natin guys ngayon. Manghuli ng bangus. Kasi medyo binabawasan na natin itong mga alaga natin bangus dito. Medyo marami kasi guys. Malakas sa pakain. Ano? Ay. Mm. Sa mga naghahanap kay Dugong kahapon, <laughs> ayan na si Dugong guys. Nagbalik! Kaya ayun guys, ano, samahan nyo nga pala guys kaming pumud trip dito. Salamat nga pala guys sa mga solid na sumusuporta dyan. Hanggang dito na lang muna guys. Kita-kits na lang ulit tayo bukas.
Salamat sa panonood guys. Ha ha. <laughs>